24 ng Oktubre 2025, rehiyon ng Belgorod, Rusya. Isang dam ang nagsimulang tumagas. Tubig ay dumadaloy sa mga bitak. Hindi ito aksidente o natural na sakuna. Isa ito sa pinakamatalinong taktika sa digmaan sa Ukraine. Sa mga susunod na oras, libo-libong sundalong Ruso ang makakakita na nilalamon ng tubig ang kanilang mga posisyon. Lahat ng kanilang pinlano at ginawa sa loob ng 5 buwan ay literal na napunta sa wala. At lahat ng ito ay nagsimula dito, sa dam na ito. Pero sa huli, paano nga ba ginawang sandata ng Ukraine ang tubig? Para maintindihan ito, kailangan nating balikan ang mga nakaraang buwan. Mayo 2025, binuksan ng Rusya ang isang bagong front ng pag-atake sa hilaga ng Ukraine. Ang lungsod ng Vovchansk, dating may 17,500 katao bago ang digmaan, ay ngayon ghost town na lang matapos wasakin ng labanan. Gusto mong malaman kung bakit mahalaga ang lungsod na ito? Ang Vovchansk ay nasa tabi ng hangganan ng Rusya at isa sa pinakamalaking lungsod ng Ukraine sa linya ng labanan. At para kay Putin, ang masakop ang lungsod na ito ay nangangahulugan ng tatlong napakahalagang bagay. Una, matupad ang kanyang pampublikong pangako. Noong Mayo, inanunsyo niya ang layunin niyang gumawa ng security zone sa hangganan. Ang pagsakop sa Vovchansk ang magpapatunay dito.
Kaya, kailangan nating lumikha ng isang espesyal na buffer zone sa hangganan na magtitiyak ng seguridad at aktibong kasali ang ating mga puwersa dito.
Pangalawa, ang lungsod ay may dumadaang kalsada na T-2104 dito, isang mahalagang daan na nag-uugnay sa iba pang mga lungsod. Ang may kontrol sa Vovchansk, ang may kontrol din sa rutang supply na ito. At pangatlo, desperadong kailangan ng Russia ng isang tagumpay. Mula pa noong 2022, hindi pa sila nakakuha ng kahit anong malaking lungsod ng Ukraine. Nawawalan sila ng mga sundalo, kagamitan at pera sa isang digmaan na napakabagal ang usad. Kahit isang wasak na lungsod ay magiging dahilan ng pagdiriwang sa Moscow. Dahil dito, nagpadala ang Rusya ng brigada sa Vovchansk. Ang ika-82 na rehimento ng Motorized Riflemen, ang ikadalawa na Spetsnaz Brigade ng Guardia, ang ika-128 na brigada, ang ika-138 na brigada. Libo-libong sundalo, daan-daang sasakyan, lahat nakatutok sa pagsakop sa lungsod na ito. Narito ang paliwanag sa lahat.
Ang larangan ng labanan sa rehiyong ito ay may dalawang ilog, ang Siversky Donetsk at ang Vovcha. Kadalasan, ang mga ilog ay likas na hadlang na mahirap tawirin. Pero ang tag-init ng 2025 ay naging impyerno. Matinding init, walang ulan, at ang dalawang ilog ay naging mababaw na sapa. Nakakatawid na ang mga sundalong Ruso nang naglalakad, ang mga truck at tangke ay dumadaan nang walang problema. Naging madali ang lohistika ng mga Ruso. Nagtaguyod sila ng mga posisyon sa isang gilid ng ilog sa kabila kahit saan nila gusto. Ang dapat sana'y natural na hadlang ay naging bukas na daan. At eksaktong detalye na ito ang napansin ng Ukranya. Ang kalamangan ng Rusya ay lubos na nakaasa sa klima. Tuyo ang mga ilog. At paano kung muling mapuno ang mga ilog? Makinig ka sa malaking pagkakataong ito. Ika-26 ng Oktubre, pumasok si General Valery Gerasimov, hepe ng hukbong Ruso, sa opisina ni Putin. Ipinapaalam niya mismo sa presidente na kontrolado na ng mga puwersang Ruso ang 70% ng Vovchansk, isang halos ganap na tagumpay. Malamang natuwa si Putin, pero may problema. Habang nagsasalita si Gerasimov tungkol sa tagumpay, unti-unting naihihiwalay ng tubig ang mga tropang Ruso sa lupa. Sinuri ng Institute for the Study of War ang mga babala at pahayag ng general. Konklusyon, walang ebidensya ng 70%. Ipinakita ng mga ebidensya na 23% lang ng lungsod ang kontrolado ng Russia. Mismong mga Russian military blogger na may direktang impormasyon mula sa sundalo ang nagsabing nagsisinungaling si Gerasimov. Ibinebenta ng general ng Russia ang isang pantasya sa kanyang presidente, habang ang realidad sa larangan ng labanan ay gumuho na. Noong ika-24 at ika-25 ng Oktubre, nagsimula ang Ukraine ng kakaiba. Hindi ito isang atake lang. Sunod-sunod ang mga naging atake, mga alon ng drone, isa pagkatapos ng isa, lahat ay tumatarget sa dam ng imbakan ng Belgorod. Pero heto ang matalinong bahagi. Ang layunin ay hindi sirain ang buong dam, kundi gumawa ng mga kontroladong tagas. Ang datum.
Anong nangyayari? Putsa, dito ay talagang puno na.
Tinamaan ng mga drone ang mga tarangkahan, ang mga mekanismo ng kontrol, mga partikular na punto na parang operasyon. Sa wala pang 24 na oras, bumaba ng 1 metro ang lebel ng tubig, 76 na milyong metro kubiko, at dumiretso ito sa mga ilog ng Siversky, Donetsk at Vovcha, ang parehong mga ilog na mababaw noon, ang parehong mga ilog na tinatawid ng mga Ruso nang naglalakad lang.
Biglang naging malaking hadlang muli ang mga sapa na iyon. At ang mga ebidensya ay nagmula sa lahat ng panig. Una, mula mismo sa mga sundalong Ruso. Nagsimula silang mag-post ng mga video sa Telegram. Mga video na hindi edited na propaganda, kundi mga hilaw at desperadong kuha. Nag-video ang isang sundalo ng trintserang abot tuhod ang tubig. Sabi niya, "Mula infantry, Navy agad kami, pero masuwerte pa rin kami." Sa katabing posisyon, ang buong silungan ay nalubog sa tubig, pati na lahat ng kagamitan. Ipinakita ng ibang mga video ang mga kalsadang lubos na nalubog sa tubig, mga sasakyang militar na lumubog sa putik, mga tawiran sa ilog na gumuho, mga trinsera na basang-basa, at mga bala na tinatangay ng tubig. Sumunod, dumating ang ebidensya mula sa kalawakan. Gumamit ang mga independenteng analista ng satellite image na may radar na kayang tumagos sa ulap at matukoy ang tubig sa lupa. Kinumpirma ng mga larawan ang malawakang pagbaha sa ibaba ng dam. Kitang-kita ito mula sa kalawakan. Pinuputol ng tubig ang mga kalsada, mga ruta ng supply, at mga linya ng depensa sa buong rehiyon ng Vovchansk. Pagkatapos, may nangyari na kakaiba. Sinubukang maghambing ng mga pinagmumulan ng Rusya. Sinabi nila, pareho ito sa nangyari sa dam ng Nova Kakhovka noong Hunyo 2023. Naalala mo ba, nasira ang isa sa pinakamalalaking dam sa Kherson, Europa. Isa itong napakalaking sakunang makatao. Lubog sa baha ang buong mga lungsod. Libo-libong tao ang nawalan ng tirahan. Ramdam sa buong rehiyon ang sakunang pangkalikasan. Napakabrutal nito, walang pinipili. Pero ang Belgorod ay hindi ganoon. Ipinapakita na ng laki ng pagkakaiba ang lahat. Ang Kakhovka ay may 18.2 bilyong metro kubiko ng tubig, samantalang 76 na milyon lamang sa Belgorod, 10 beses na mas maliit. Ang Kakhovka ay parang martilyo na sumira ng lahat, sibilyan at militar, naging sandata ng takot. Ang Belgorod ay parang bisturi, isang kontroladong tagas na tumama sa tiyak na mekanismo. Sinubukan pang paliitin ng gobernador ng Belgorod sa publiko, sinabing 10 pribadong hardin lang ang binaha. Minimal lang ang epekto sa mga sibilyan, pero ang epekto sa militar, aba, iyon ay napakawasak. Tingnan mo ang nangyari sa mga puwersang Ruso at sa mga rutang supply nila. Tinanggal, tuluyang nilinis ng tubig. Nahihirapan ang buong grupo ni Vovchansk sa pakikipaglaban. Ang mga ilog na dati madaling tawirin ay naging imposibleng mga hadlang muli.
Ang bentahe ng tuyong tag-init na nagtaguyod ng 5 buwang opensiba ay nawala sa loob ng 72 oras. Pero ang pinakamasama ay hindi ang abala, kundi ang pagkakahiwalay. Ilang brigada ng mga Ruso ang tumawid sa mga ilog at nagtayo ng mga posisyon sa kabila. Ngayon, ang mga parehong sundalo na iyon ay naipit. Opisyal na idineklara ng ika-16 na Ukrainian Army Corps na ang mga unit ng Ruso na tumawid sa Severskoye Donetsk ay ganap na hiwalay sa pangunahing puwersa. Tinukoy ng mga military analyst ang mga partikular na unit na nasa panganib. Ang ika-128 Brigada ng Motorized Rifle, ang ika-116 Brigada ng Rosgvardia, ang ika-17 at ika-136 Brigada ng Motorized Rifle, ang ika-68 Brigada ng Motorized Rifle. Hindi bababa sa apat na brigada, libo-libong sundalo. Isipin mo ang kalagayan ng mga sundalong iyon. Sa likod nila, isang umapaw na ilog, ang tanging ruta ng supply ay imposibleng tawirin ngayon. Sa harap nila, ang mga linya ng depensa ng Ukranya. Hindi sila napalibutan ng mga tropang kalaban, napalibutan sila ng mismong heograpiya. Ginamit ng Ukranya ang eksaktong pag-atake para baguhin ang anyo ng lupa at lumikha ng perpektong bitag. Ang ika-16 na hukbong Ukranyano ay nagbigay ng malamig at diretsong pahayag. "Naghihintay kami ng pagdami ng bilang ng mga bilanggo ng digmaan." Hindi iyon banta, kalkulasyong militar lang iyon. Ang mga unit na iyon na naipit ay may tatlong pagpipilian. Una, subukang tumawid sa isang ilog na puno ng balakid habang binabaril ng mga Ukranyano, isang uri ng pagpapakamatay. Pangalawa, sumuko ng sabay-sabay. Pangatlo, manatili kung nasaan sila hanggang maubos ang bala, gasolina at mga supply medikal at pagkatapos mahuli o mapatay. Bago ang ika-24 ng Oktubre, ang mga puwersang Ruso ay umaatake. Pagkatapos ng ika-26 ng Oktubre, sila ay nakikipaglaban para mabuhay. Wasak na mga posisyon, tinangay ng tubig ang mga bala, lumulubog ang mga iniwang sasakyan. Isang tagapagsalita ng militar ng Ukranya, si Coronel Viktor Trehubov, ang nagsabi, "Ang pagkasira ay magpapababa sa tindi ng mga pag-atake ng Ruso at magpapahirap sa buong lohistika nila." Hindi na sumugod ang tropang Ruso. Naglalakad na lang sila sa tubig, naghahanap ng tuyong lupa. 5 buwang opensiba, libo-libong sundalo, daan-daang sasakyan, bilyon-bilyong rublo na gastos. At lahat ng iyon ay nabalewala sa loob ng 3 araw ng mga tumpak na pag-atake sa isang dam.
Makabagong digmaan ito. Hindi lang paramihan ng tangke o sundalo, kundi kung sino ang mas magaling mag-isip, kung sino ang nakakakita at ginagamit ang kahinaan ng kalaban sa eksaktong pag-atake parang siruhano. Ang Rusya ay umasa sa dahas at pansamantalang kalamangan sa klima. Napansin ng Ukraina na pwedeng alisin ang kalamangan na iyon. At inalis nga nila. Gamit ang mga drone, gamit ang pagpaplano, gamit ang talino. 3 araw ng maayos na isinagawang pag-atake ang naging mas mahalaga kaysa 5 buwang kalamangan ng bilang ng mga sundalo ng Rusya. Iyan mismo ang naghihiwalay sa estratehiya at lakas, at ganyan mismo kung paano napagpapasyahan ang mga makabagong digmaan. Gusto kong marinig ang opinyon mo ngayon. Ano ang pinaka naka-impress sa'yo sa operasyon na ito? Ang operasyon na ito? Magkomento sa ibaba. Para mas maintindihan ang modernong estratehiyang militar, mag-subscribe sa channel at i-share ang video na ito sa kakilalang mahilig sa ganitong content. Hanggang sa susunod.